Bali, ilalayo natin siya rito sa mga trap natin para hindi siya maamoy ng mga kapwa niya labuyo. Para hindi sila maging mailap. So, ibabaw na lang natin siguro. Neighbor, bali, eto ulit tayo sa gubat. Bibisitahin natin yung mga trap natin kung may huli. Ito yung araw ng <clears throat> pagpandaw natin. Last na nagpandaw ako, 3 days ago na. So yun naman kasi ang pinaka oras o araw ng pagbisita, yung palilipasin natin ng 3 araw. Kasi kung araw-araw hindi tayo makakahuli kasi yung amoy natin maiiwan dito sa gubat. So ngayon, bibisita tayo. Pakita ko na yung trap ko mga kanibor. Bibilisan na natin kasi umuulan. Naku, may huli tayo. Sayang. Naku, patay na mga kanibor. Nilapa ng bayawak. Sayang. Naunahan na naman tayo. Babae mga kanibor. Ayun oh. Babaeng ano. Labuyo. Sayang. Mamaya na natin yan ayusin. Diretso muna tayo sa ibang trap. Sayang. Naunahan tayo ng bayawak. May ibang trap natin kung may huli. Ayun, kinahigan oh. Sayang. Ito pumitik mga kanibor. Last na binisita natin to, ang huli ay tikling. Maraming pumitik ah. Ito rin. Nginatngat ng daga to. Putol. Nakahuli ng bayawak. Ito, pitik din. Puro pitik na yun ah. Pitik din. Yung nakahuli ng tikling yung last day. Dinalaw talaga ito ng ano.
Ito, pitik din. Kinahigan oh. Ayun oh. Yun nga, dinaanan natin yung isang trap natin doon, may huli. Patay na. Nilapa ng bayawak. Tapos pinagpiesta na ng langaw. So ang gagawin natin mga kanibor, nakita nyo nga yung mga pitik tsaka yung nakahuli ng bayawak. Eh aayusin natin. So ayusin muna natin mga kanibor, time lapse muna tayo. Hindi ko na ipapakita yung pag-ayos. So yun nga mga kanibor, bali natapos ko nang i-set up yung mga trap na nakahuli nung namatay na labuyo, yung kinain ng bayawak. Bali pauwi na tayo kasi kumukulog, bubuhos na naman yung ulan. Yung dito yung namatay na labuyo, ito na po. Bali ilalayo natin siya rito sa mga trap natin para hindi siya maamoy ng mga kapwa niya labuyo, para hindi sila maging mailap. So ibabaw na lang natin siguro para hindi mangamoy. Kaya kailangan natin umalis kasi kumukulog. Sayang, lalaki mga kanibor, lalaki to, lalaki. Malaki na. Bagito. Mas malaki pa siya ron sa unang mga nakuha natin. Manghinayang man tayo, wala tayong magagawa kasi oh, ang lakas ng kulog. Wala tayong magagawa kasi ito yung batas ng kalikasan dito. Bali, ang kalaban nila rito natin ay bayawak. Hahanap tayo ng pwestong pwede siyang ibaon para hindi siya mangamoy. Siguro dito na lang, no. Maghukay tayo mga kanibor. Maghukay muna tayo para may baon to. So yun, nakahukay na tayo mga kanibor. Ibabaon na natin to. Para hindi siya mangamoy, hindi matakot yung mga kalahi nila pumunta rito sa trap natin. Yun, tatabunan na natin mga kanibor. Para kahit papaano eh.
So yun. Natabunan na. At kailangan na nating umuwi at yung kulog palakas na. Baka bumuhos na yung ulan. So salamat mga kanibor ha, sa huling pagsama sa akin dito sa kagubatan. Nagkukopra kasi tayo dyan sa baba. So kaya naisasabay natin yung pagtatrap. Sa susunod, focus na tayo uli sa pagtatrap. Yun, mga kanibor, pasubscribe naman sa ating YouTube channel at papalo na rin sa Facebook page ko. Maraming salamat.